Hindi na mabilang kung ilang ulit nang tinira ng water cannon ng China ang ating mga tauhan na maghahatid lamang ng supply sa mga sundalong nakahimpil sa B R P Sierra Madre. Noong Marso, sinadya din nilang banggain ang ating Unaizah May four at noong Mayo, hinaras din nila ang ating mga tauhan at inambaan gamit ang palakol, mga kutsilyo at kung ano-ano pang armas, mapalayas lamang tayo sa ating teritoryo. Hindi na din mabilang kung ilang beses nang nag-dangerous maneuver ang China para lamang itaboy ang ating mga barko. Nagkaroon na din ng insidente na kung saan sinilaw naman nila gamit ang laser ang ating mga tauhan na nakasakay sa ating mga patrol vessels. Ang lahat ng ito ay nangyari sa karagatan na bahagi ng ating teritoryo pero pilit nilang inaangkin. Noong mga nakaraang linggo ay medyo tahimik na sa karagatan at wala lang ganoong tensyon tulad ng pag-water cannon sa ating supply team. Subalit tila hindi pa pala tapos ang China at ang kanilang pananahimik ay preparasyon lamang pala para sa panibagong pag-atake at panghaharas sa ating mga tauhan. Bukod kasi sa karagatan, nagsimula na din ang kanilang puwersa ang harasin at atakihin ang ating mga barko at tauhan sa himpapawid. Pinatutunayan nilang hindi talaga sila natatakot kahit na kanino man at hindi sila magpapapigil sa kanilang mga gagawin kahit pa ilang beses na silang pinagbawalan ng iba't ibang mga bansa sa kanilang ginagawang pangharas. Lahat halos ng klase ng panghaharas na ito ng China ay hindi naging maganda ang pananaw ng ibang mga bansa at marami ang hindi ito ikinatuwa. Subalit hindi pa man tayo nakaka-move on sa panghaharas ng China sa mga tauhan natin sa katubigan ng West Philippine Sea, heto at sa ere naman sila umaatake. Tila nagpahinga muna sila sa panghaharas ng ating mga tauhan sa karagatan at nais naman tayong bulihin sa ating himpapawid. Ang malaking katanungan ngayon, kaya na ba nating depensahan ang ating ere mula sa mga nanghihimasok dito at gaano nga ba katibay ang ating puwersa pagdating sa himpapawid? Kung sa karagatan at kalupaan ay medyo dehado tayo sa China, paano kaya pagdating sa himpapawid? Ano nga kaya mangyari kung sakaling atakihin tayo ng China mula sa ere? May laban nga ba ang Pilipinas? Ang Armed Forces of the Philippines o A F P ay binubuo ng tatlong sangay: ang hukbong katihan, panghimpapawid at ang hukbong dagat. Ang Commander-in-Chief sa tatlong sangay na ito ay ang ating Pangulo na si Bongbong Marcos. Kasunod niya ay ang Secretary of National Defense na si Gibo Teodoro at ang Chief of Staff na si General Romeo Brawner. Ang ating defense sector ay makakatanggap ng nasa two hundred eighty-two point seven billion pesos na budget para sa taong ito, samantalang noong nakaraang taon ay nasa two hundred three point four billion pesos lamang. Ang Pilipinas ay ranked twenty-eight sa may pinakamaraming reserved personnel sa buong mundo. Pang sixteenth naman at fourteenth ang Pilipinas pagdating sa dami ng ating frigate fleet at lakas ng naval corvette fleet. Ayon sa mga eksperto, malaki ang tsansa ng hukbong panghimpapawid ng Pilipinas ay magiging superpower sa hinaharap.
Kung ipagpapatuloy ng ating gobyerno ang pagmomodernisa ng ating hukbong sandatahang lakas upang mas mapalakas pa ng Pilipinas ang A F P, inilunsad nito ang fifteen years Modernization Program na nagsimula noong taong twenty twelve at inaasahang matatapos sa taong twenty twenty-seven. Binubuo ito ng tatlong parte o horizon. Ang unang bahagi nito ay mula taong twenty thirteen hanggang twenty eighteen, ang second horizon ay mula taong twenty eighteen hanggang twenty twenty-two at ang pinakahuli at kasalukuyang bahagi nito ay nagsimula noong twenty twenty-two na matatapos sa taong twenty twenty-seven. Sa huling bahagi na ito ay kukuha na din ang Pilipinas ng sarili nitong submarine para sa ating Navy. Sa programang ito, maraming mga makabagong kagamitan ang nakuha at nabili ng Pilipinas upang masiguro ang seguridad ng ating bansa mula sa mga nanghihimasok sa ating teritoryo. Marami ang nagsasabi at nahahalata din naman ng marami, walang binatbat ang lakas ng Pilipinas kung ikukumpara sa lakas ng China. Halos nasa bansang ito ang mga pinaka-advanced, pinakamalakas at pinakamahal na mga armas na hahanapin ng isang bansa sa buong mundo. Habang ang Pilipinas ay may mas maliliit lamang na mga armas panghimpapawid. Karamihan pa sa mga ito ay may kalumaan na. Sa isang kalaban, hindi naman ito tungkol sa kung sino ang may mas malalakas na armas. Mas mahalaga pa rin ang mga sundalo at tauhang makikipaglaban at sila ding mag-ooperate sa mga armas. At sa tingin ng marami, dito malakas ang Pilipinas. Ang mga gamit pangdigma ng China ay talaga namang nakakalula at kaiinggitan ng maraming mga bansa. Mula sa kanilang mga state-of-the-art fighter jets, napakaraming mga naval fleets, hanggang sa mga hindi mabilang na mga magagandang gamit sa pakikidigma. Ayon sa mga lumabas na balita ay sila ang tinuturing ngayon na may pinakamalaking tank fleet sa buong mundo at malakas na air force na may libo-libong mga aircraft. Sa ngayon ay mas pinapalawak pa nila ang kanilang navy na kung saan meron na rin silang mga nuclear submarine at mga aircraft carrier at destroyers. Pero uulitin ko, ang pagkakaroon ng maraming bilang ng armas at kagamitan ay hindi sumusukat sa kalidad ng kanilang puwersa. May mga lumabas din ng mga balita na ang kalidad ng kanilang mga armas at maintenance ng mga ito ay hindi ganon kahusay at kaganda. Isa pa, ang ginagawang expansion at modernization ng puwersang militar ng China ngayon ay may kaakibat na tanong, naging maayos ba ang mga tauhan nito at dumaan sa tamang pagsasanay? Handa ba ang mga ito kung sakaling sumabak sila sa biglaang totoong laban? Kaya ba nilang gamitin ang mga ipinagmamalaki nilang mga kagamitan? Kaya totoo na hindi sa dami ng armas at tauhan ang maaaring pagbasehan upang sabihin na malakas ang puwersa ng isang bansa, kundi ang kalidad ng kanilang mga kagamitan, tamang pagsasanay sa kanilang tauhan, karanasan sa pakikipaglaban at diskarteng pangmalupitan.
Sa kabilang banda naman ay naroon naman ang Pilipinas. Maliit lamang kaya naman hindi na din nakapagtataka na maliit lamang ang ating puwersang militar. Bukod dito, ang mga piloto ng Philippine Air Force ay hindi na lamang basta nakaupo at pakuya-kuyakoy habang naghihintay ng mga lumang gamit na ibibigay sa atin ng ibang mga bansa. Sa katunayan, noong nakaraang buwan lamang ay isa ang ating bansa sa nakilahok sa air combat drill sa bansang Australia. Bukod pa dito ang kabi-kabilang mga trainings at exercises na nilalahukan ng ating hukbong panghimpapawid katuwang iba't ibang mga bansa. Malaking tulong ito para sa ating mga tauhan na mas pahusayin pa ang kanilang mga abilidad. Sa panahon ngayon ay alam na din ng Pilipinas kung hanggang saan lamang ang kapasidad nito. Kaya mahalaga na may mga bansa tayong maituturing nating kakampi kung sakaling magkaroon ng pag-atake mula sa himpapawid tulad na lamang ng Estados Unidos, South Korea, Israel at Japan. Kadalasan din sa mga bansang aking nabanggit ay binibigyan ng Pilipinas hindi na lamang ng mga trainings kundi maging mga armas. Ang aircraft asset ng Pilipinas noong nakaraang taon, mayroong dalawampu't limang attack type ang Philippine Air Force. Ang mga tactical military aircraft na ito ay ginagamit para magkarga ng mga pang-airstrike. Mayroon tayong dalawampu't limang transport aircraft na ginagamit upang suportahan ang military operation sa pamamagitan ng pagkarga ng mga sundalo, supply at mga armas na gagamitin sa isang engkwentro. Aabot naman ng dalawampu't apat ang ating trainers aircraft at kagaya ng pangalan nito, ito ay ginagamit upang sanayin ng mga piloto at aircrew sa paggamit ng isang aircraft. Meron din tayong walong special mission aircraft na binili para mag-undergo ng iba't ibang klase ng over battlefield drone. Marami na din ang mga helicopter ng ating Air Force na nasa isang daan at walong piraso at meron din tayong isang attack helicopter. Pero sa totoo lang ay hindi pa din sapat ang mga ito sa gamit na meron ng China. Kaya tama din naman ang sinasabi ng mga eksperto na dapat ay mas palakasin pa natin ang ating air defense system nang sa ganoon na hindi tayo basta-basta mabuli ng China kahit pa sa ere. Ang Philippine Air Force ay suportado din ng Air Logistics Command. Sila ang nakaantabay pagdating sa maintenance, repair at supply chain management ng Air Force. Kabilang na dito ang mga fleet at aircraft ng grupo. Sinisiguro ng command na ito na ang mga assets ng Philippine Air Force ay palaging handa sa kahit anong oras at magagamit sa kung para saan dapat talaga ang mga ito. Kahit naman ata anong gawin natin, tanggapin na natin ang katotohanan na wala tayo sa kalingkingan ng China kung pag-uusapan ng sandatahang lakas. Maaaring sa umpisa ay meron tayong lakas na kahit paanong maipapakita sa kanila, pero kung anong meron tayo sa ngayon ay hindi sapat upang tapatan ang kanilang lakas hanggang sa dulo ng labanan. Kaya naman ang tangi na lamang nating aasahan bukod sa magdasal ay ang mga bansang maaaring magpaabot sa atin ng tulong at saklolo. Nariyan din ang mga magigiting nating mga sundalo na handang makipaglaban para sa bayan.